Kamusta, mga kaibigan? Welcome to our channel where we talk about all things health and wellness. Today, we're diving into a topic that might make some of you a bit self-conscious, but it's something we all need to address. Alam ko na medyo awkward pag-usapan pero karaniwan sa atin ang magkaroon ng mabahong hininga paminsan-minsan. It's a common issue that can affect anyone, regardless of age or lifestyle. Whether you're at work, school, or just hanging out with friends, bad breath can be a real confidence killer. At alam niyo ba, may mga paraan para maiwasan natin to. Simple daily habits can make a huge difference. Regular brushing, flossing, and using mouthwash are just the basics. But there's more to it than just oral hygiene. Dito sa video na to, pag-usapan natin ang mga dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng bad breath at syempre, ang mga tips para magkaroon ng sariwa at preskong hininga. We'll explore the science behind bad breath, the foods that can cause it, and the best practices to keep your breath fresh all day long. Ang mabahong hininga o halitosis ay maaring sanhi ng iba't ibang dahilan. It can be due to poor dental hygiene, certain foods, or even underlying health conditions. Sometimes it's as simple as not drinking enough water. Narito ang ilan sa mga pangunahing sanhi. We'll break down the most common causes and give you actionable tips to combat each one. So stick around, because by the end of this video, you'll have all the knowledge you need to keep your breath smelling fresh and clean. Una sa lahat, ang kakulangan sa tamang oral hygiene ay isang malaking problema na madalas nating hindi nabibigyan ng sapat na pansin. Maraming tao ang hindi alam ang tamang paraan ng pagsisipilyo at pag-aalaga ng kanilang mga ngipin. Isipin nyo, parang basurahan ang bibig natin. Kung hindi natin ito lilinisin ng maayos, ang mga natitirang pagkain ay nagiging sanhi ng masamang amoy at iba pang problema sa kalusugan. Kapag hindi natin nalinis ng maayos, naiwan ang mga pagkain at nagiging breeding ground ng bakterya. Ang mga bakterya na ito ay mabilis na dumadami at nagiging sanhi ng iba't ibang sakit sa bibig tulad ng gingivitis at periodontitis. Ang mga bakterya na ito ang nagiging sanhi ng mabahong amoy. Hindi lang ito nakakahiya, kundi maaari rin itong magdulot ng mas seryosong problema sa kalusugan kung hindi maagapan. Kaya mahalaga na magsipilyo ng ngipin at least dalawang beses sa isang araw. Ang tamang pagsisipilyo ay dapat tumagal ng hindi bababa sa 2 minuto upang masigurong natatanggal ang lahat ng dumi at bakterya. At gumamit ng dental floss para matanggal ang mga pagkain na naipit sa pagitan ng ngipin. Ang paggamit ng mouthwash ay maaari ring makatulong upang masigurong malinis at sariwa ang ating hininga. Huwag kalimutang magpatingin sa dentista ng regular para sa masusing pagsusuri at paglilinis ng ngipin.
Pangalawa, ang tuyong bibig o xerostomia. Ang laway natin ay parang natural na panlinis ng bibig. Kapag tuyo ang bibig, kakaunti ang nalilikhang laway at mas madaling dumami ang bakterya. May mga gamot na nagiging sanhi ng dry mouth, kaya importante na magtanong sa doktor kung may iniinom kayong gamot. Siyempre, importante din na uminom ng maraming tubig para manatiling hydrated at maiwasan ang dry mouth. Alam naman natin na may mga pagkain at inumin na may matapang na amoy tulad ng bawang, sibuyas, kape at alak. Ang mga ito ay maaring magdulot ng pansamantalang mabahong hininga. Hindi naman ibig sabihin na iwasan na natin ang mga ito, pero importante na magsipilyo ng ngipin o magmumog ng tubig pagkatapos kumain o uminom ng mga ito. Chapter 4: Paninigarilyo at Alcohol. Ang paninigarilyo ay isa sa mga pangunahing sanhi ng mabahong hininga. Bukod sa masamang epekto nito sa kalusugan, ang sigarilyo ay nag-iiwan ng matapang at hindi kanais-nais na amoy sa bibig. Ang sobrang pag-inom ng alak ay maaari ring magpatuyo ng bibig na nagpapalala ng amoy. Chapter 5: Problema sa ngipin o gilagid. Ang mga problema sa ngipin at gilagid tulad ng tooth decay, gingivitis at periodontitis ay maaari ring magdulot ng mabahong hininga. Ito ay dahil sa bakterya na naninirahan sa mga sira o may impeksyon ng ngipin at gilagid. Mahalaga na magpatingin sa dentista ng regular para sa check-up at cleaning. Chapter 6: Mga sakit o medical na kondisyon. At panghuli, may mga sakit o medical na kondisyon na maaring magdulot ng mabahong hininga. Ang acid reflux, diabetes at mga impeksyon sa baga o bato ay ilan lamang sa mga halimbawa. Kung nag-aalala kayo sa inyong hininga, importante na magpakonsulta sa doktor para malaman ang sanhi at magamot ito ng maayos. Outro, paano maiwasan ang mabahong hininga? Ang mabahong hininga o halitosis ay isang karaniwang problema na maaring makaapekto sa ating kumpiyansa at pakikisalamuha sa iba. Ngunit, huwag mag-alala dahil may mga paraan upang maiwasan ito. Ayan mga kaibigan, alam na natin ang mga dahilan ng bad breath. Ang mga sanhi nito ay maaring mula sa pagkain, hindi tamang oral hygiene o iba pang medical na kondisyon. Kaya naman, mahalaga na malaman natin ang mga hakbang upang mapanatiling sariwa ang ating hininga. Ngayon, importante na alagaan natin ang ating oral health para maiwasan ito. Ang regular na pagsisipilyo at paggamit ng dental floss ay mga pangunahing hakbang upang mapanatiling malinis ang ating bibig. Tandaan, ang tamang pag-aalaga sa ating ngipin at gilagid ay hindi lamang para sa magandang ngiti, kundi para rin sa sariwang hininga. Paano maiwasan ang mabahong hininga? Una, siguraduhing magsipilyo ng ngipin ng hindi bababa sa 2 beses sa isang araw. Gumamit ng toothpaste na may fluoride upang maprotektahan ang ngipin laban sa cavities.
Huwag kalimutang magsipilyo ng dahil dito madalas nagtatago ang bakterya na nagdudulot ng mabahong hininga. Magsipilyo at gumamit ng dental floss ng hindi bababa sa 2 beses sa isang araw. Ang dental floss ay tumutulong upang matanggal ang mga pagkain at plaque na hindi naaabot ng sipilyo. Ito ay mahalaga upang maiwasan ang pagkakaroon ng cavities at gum disease na maaring magdulot ng mabahong hininga. Uminom ng maraming tubig para manatiling basa ang bibig. Ang pag-inom ng tubig ay tumutulong upang mapanatiling hydrated ang ating katawan at bibig. Ang tuyong bibig ay maaaring magdulot ng mabahong hininga dahil sa kakulangan ng laway na naglilinis sa bibig. Kaya ugaliing uminom ng tubig lalo na pagkatapos kumain. Iwasan ang paninigarilyo at sobrang pag-inom ng alak o kape. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng tuyong bibig at mag-iwan ng amoy na hindi kanais-nais. Ang paninigarilyo ay hindi lamang nakakasama sa kalusugan ng ating baga, kundi pati na rin sa ating bibig. Ang alak at kape naman ay maaring magdulot ng pagkatuyo ng bibig na nagiging sanhi ng mabahong hininga. Kumain ng masustansyang pagkain tulad ng prutas at gulay na tumutulong sa pag-neutralize ng amoy sa bibig. Ang mga crunchy na prutas at gulay tulad ng mansanas at karot ay tumutulong upang matanggal ang mga pagkain na naiwan sa ngipin. Ang mga ito rin ay nagtataglay ng mataas na tubig na tumutulong upang mapanatiling hydrated ang bibig. Regular na magpatingin sa dentista para sa check-up at paglilinis ng ngipin. Ang regular na pagbisita sa dentista ay mahalaga upang masigurong malusog ang ating ngipin at gilagid. Ang dentista ay makakatulong upang matukoy ang mga problema sa bibig na maaring magdulot ng mabahong hininga at magbigay ng tamang solusyon dito. Kung tuloy-tuloy ang mabahong hininga kahit may tamang hygiene, maaring may ibang medical na dahilan at mabuting magpakonsulta sa doktor o dentista. Ang mabahong hininga ay maaring sintomas ng ibang kondisyon tulad ng diabetes, GERD o impeksyon sa ilong at lalamunan. Kaya't huwag mag-atubiling magpakonsulta sa eksperto kung hindi nawawala ang problema. Tandaan, ang pagkakaroon ng sariwa at preskong hininga ay nagpapakita ng magandang kalusugan at nagbibigay ng kumpiyansa sa sarili. Ang tamang pag-aalaga sa ating bibig ay hindi lamang para sa ating sarili kundi para rin sa ating pakikisalamuha sa iba. Hanggang sa muli at sana ay natutunan ninyo ang mga hakbang upang mapanatiling sariwa ang inyong hininga. Salamat sa panonood.